Nagulat si Gerald at si Jenna matapos matuklasan mula sa doktor na kaya pala ito nahihilo ay nagdadalang tao na. Kaya naman sila ay balisa, hindi alam ang gagawin sapagkat ang baby ay hindi kasama sa plano nila ni Betsy. At ngayon may green card na nga itong si Gerald, pero in denial nga itong si Jenna. Gusto niyang magparaya. Alam niya kasi na magagalit sa kanya itong si Betsy. Umalis man na pansamantala itong si Gerald matapos nga magalit itong si Jenna dahil nga siya ay nabuntis na. At walang nagawa si Gerald kundi lumayo lang muna at magpalamig na muna. Hanggang sa kinausap na nga ni Jenna ang kanyang kaibigan na si Debbie. Plano niyang itago ang lahat. Ngunit hindi na nga maganda ang sitwasyon. Litong-lito na nga siya. Ngunit isa lang ang kanyang naiisip na kung sakali man naiwan na nga siya ng tuluyan nitong si Gerald ay hindi siya nagwo-worry sapagkat kaya naman niyang palakahin ang naturang bata. Subalit ang tanong ngayon ni Debbie ay makakaya ba ni Gerald na iwanan ang kanyang anak at hayaan na lang silang mag-ina? Ngayon na pag-isip-isip ni Gerald ang kanyang mga karanasan, ang past experience niya kung saan siya ay nabully sa school sapagkat wala siyang ama, umalis lang ito at nalaman pa niya na namatay. Hindi niya hahayaan na ganun din ang mangyayari sa kanyang magiging anak. Kaya napag-isip-isip niya balikan niya itong si Jenna, lalo't may namumuo na ring pagmamahal sa kay na may namumuo ng pagmamahal sa kanilang dalawa. Ang ginawa nila sa immigration ay hindi talaga acting, kundi totoong nararamdaman ni Gerald at natamimi lamang siya at hindi niya kayang sabihin pa kay Jenna. Ngayon galit ang kanyang mga magulang dahil nabisto din siya sa katotohanan na siya ay buntis. Nagkunwari pa itong si Debbie ngunit hindi niya mapagkaila sapagkat naduwal siya sa harapan mismo ng kanyang mga magulang. Wala na nga siyang lusot kundi aminin na lang ang katotohanan. Ngayon ay bigla namang babalik itong si Gerald dahil nakapag-isip-isip na mahalaga sa kanya si Jenna at talagang totoong mahal na niya ang kanyang asawang si Jenna. Natuwa naman pansamantala itong si Jenna, ngunit may malaki silang problema sapagkat si Betsy ay nasa US na nga. Sinamahan niya ang kanyang amo, nilibre din siya ng pamasahe, kaya naman siya ay nakapasyal ng US. Magugulat siya sa kanyang malalaman.